Habang nagdarasal, kailangan ay tahimik ang puso mo sa harap ng Diyos. At kailangan ay magkaroon ng pusong tapat, tunay kang nakikipanaig at nagdarasal sa Diyos. Hindi mo dapat subukang linlangin ang Diyos gamit ang mga salitang magandang pakinggan. Dapat ay nakasentro ang panalangin doon sa nais isakatuparan ng Diyos ngayon mismo. Hilingin mo sa Diyos na pagkalooban ka ng higit na kaliwanagan at pagpapalinaw. Dalhin ang tunay na mga kalagayan at suliranin mo sa kanyang presensya kapag nagdarasal ka, pati na ang nagpagpapasyang ginawa mo sa harap ng Diyos. Panginoong Hesus, naniniwala ako na Ikaw ang anak ng Diyos na namatay sa krus upang iligtas ako sa kasalanan at sa kamatayan at ibalik ako sa Ama. Ngayon, pinili kong talikuran ang kasalanan ko, ang pagiging makasarili at ang bawat parte ng buhay ko na hindi mo gusto. Pipiliin kita, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo. Tinatanggap ko ang iyong kapatawaran at hinihiling na kunin mo ang nararapat na lugar sa aking buhay bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Angkinin mo ang aking puso. Punuin mo ako ng iyong pag-ibig at buhay. At tulungan mo akong maging isang tunay na mapagmahal na tao. Isang tulad mo, ibalik mo ako, Jesus. Mabuhay sa akin ang pag-ibig sa pamamagitan ko. Salamat sa Diyos. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko. Amen. Mahal kong Jesus, lumalapit ako sa iyo ngayon upang maibalik sa iyo, mabago sa iyo, upang tanggapin ang iyong buhay at pag-ibig, at lahat ng biyaya at awa na lubhang kailangan ko sa araw na ito. Pinararangalan kita bilang Panginoon at isinusuko ko sa iyo ang bawat aspeto at dimensyon ng aking buhay.
Ibinibigay ko sa iyo ang aking espiritu, aking kaluluwa, at aking katawan, aking puso, aking espiritu, at aking kalooban. Tinatakpan ko ang aking sarili ng iyong dugo, ng aking espiritu, ang aking kaluluwa, at ang aking katawan, aking puso, aking isip, at aking kalooban. Kabanal-banalan at matagumpay na Trinidad. Ikaw lamang ang karapat-dapat sa lahat ng pagsamba, debosyon ng aking puso, lahat ng aking papuri, lahat ng aking pagtitiwala, at lahat ng aking kaluwalhatian ng aking buhay. Mahal kita, hinahangaan kita. Inialay ko ang aking sarili sa iyo upang hanapin ang buhay ng aking puso. Ikaw lamang ang buhay, at ikaw ay naging buhay ko. Itinatakwil ko ang lahat ng iba pang mga Diyos, lahat ng mga Diyos-Diyosan, at binibigyan kita, Panginoon, ng lugar sa aking puso at sa aking buhay na tunay na nararapat sa iyo. Lahat ng ito ay tungkol sa iyo, hindi sa akin. Ikaw ang bayani ng kwentong ito, at ako ay sa iyo. Humihingi po ako ng kapatawaran sa bawat kasalanan ko. Hanapin mo ako, kilalanin mo ako, at ihayag sa akin kung saan ka nagtatrabaho sa aking buhay. At ipagkaloob mo sa akin ang biyaya ng iyong pagpapagaling at pagpapalaya at malalim at tunay na pagsisisi. Ama sa langit, salamat sa pagmamahal mo sa akin at pagpili sa akin bago pa nilikha ang mundo. Ikaw ang aking tunay na Ama, ang aking lumikha, manunubos, tagapagpanatili at tunay na layunin ng lahat, kasama ang aking buhay. Mahal kita, pinagkakatiwalaan kita, hinahangaan kita, Ama.
Iniaalay ko ang aking sarili sa iyo upang maging kaisa mo, gaya ni Jesus na kaisa mo. Salamat sa pagpapatunay ng iyong pagmamahal sa akin sa pamamagitan ng pagpapadala kay Jesus. Kinukuha ko ito pati na rin ang buong buhay nito at ang lahat ng gawain nito na iniutos mo sa akin. Salamat sa pagsama mo sa akin kay Kristo, sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan, sa pagbibigay mo sa akin ng kanyang katwiran, sa pagpapasakdal mo sa akin sa Kanya. Salamat sa pagpapabuhay sa akin kasama ni Kristo, sa pag-angat sa akin sa Kanya, sa paglalagay sa akin kasama niya sa iyong kanang kamay, para sa pagtatag sa akin sa kanyang kapangyarihan at sa pagpapahid sa akin ng iyong pag-ibig, ng iyong spirito at ng iyong pabor. Tinatanggap ko ang lahat ng ito ng may pasasalamat at ibinibigay ko ito ng buo sa aking buhay, ang aking isip, aking kaluluwa at aking katawan, aking puso, aking spirito at aking kalooban. Panginoong Hesus, salamat sa iyong pagdating upang tubusin ako ng iyong buhay. Mahal kita, hinahangaan po kita, pinagkakatiwalaan kita. Isinusuko ko ang aking sarili sa iyo upang maging kaisa mo sa lahat ng bagay. Tinatanggap ko ang lahat ng gawain at tagumpay ng iyong krus, ang iyong kamatayan, ang iyong dugo, at ang iyong sakripisyo para sa akin, kung saan ang lahat ng aking mga kasalanan ay nabayaran. Ako ay tinubos, iniligtas mula sa kaharian ng kadiliman at inilipat sa iyong kaharian. Ang aking makasalanang kalikasan ay inalis, ang aking puso ay tinuli sa Diyos, at ang bawat pagpapawalang bisa at pag-aangkin laban sa akin. Panginoong Hesus, tinatanggap din kita bilang aking buhay at tinatanggap ko ang lahat ng iyong mga gawa at tagumpay sa iyong pagkabuhay na mag-uli.
Kung saan iyong napagtagumpayan ang kasalanan, kamatayan, paghatol at kasamaan. At binuhay akong kasama mo sa isang bagong buhay upang mabuhay ang iyong buhay, upang mamatay para sa kasalanan at mabuhay para sa Diyos. Amen.